Dito tayo ngayon kay Kuya Kling. Siya yung may-ari ng shop.
R C D.
Ayan, nakabox na siya guys. May pirma tayo dyan. Tapos sa likod meron rin. Ayan. Hello guys, good morning. Welcome back sa ating panibagong vlog. For today's video guys, ipapabaklas na natin yung full titanium exhaust natin na S C Moto kasi may nakabili na. Papadala na lang natin mamaya guys. Mainit sa mata kaya kailangan na nating ibenta. Dito tayo ngayon kay Kuya Kling. Siya yung may-ari ng shop. Babaklasin na guys. Para mamaya papadala ko na. Bound to Cagayan ito. Abangan nyo sa Cagayan. Malinis pa to guys.
Wala man lang gasgas.
Walang gasgas ito. Alagang alaga yan. Yun. Tanggal na.
Gara, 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 tiga ma.
Ito guys, from header to tip. Titanium yan. Carbon. Lodi. Yan na siya mga paps. Ito na guys. Tanggal na. Yan guys, bale na baklas na yung ating full titanium exhaust. Papadala na natin ngayon at dinisassemble natin para mas madaling ilagay sa box or mas maliit na box yung kakailanganin. Ito siya. Yan. Yan. Bound to Cagayan. S C Moto. Yan guys, pinabubble wrap na ni ma'am para safe yung muffler natin.
Ito yung mga springs niya guys. Ito titanium pa yan oh. Ito yung mga springs niya. Tip mo to lang anin man. Ito side na. Bye bye. Hmm. Correct na. Yan, para safe na darating sa buyer.
Ayan, nakabox na siya guys. May pirma tayo dyan. Tapos sa likod meron din. Ayan.